Sir, ito po.
Ayan, salamat. Ko.
Welcome po.
Sir, eto pa po.
Ayan, thank you, thank you. Ay, kumusta mga ka-okiks at mga kapatid? Nako, napaka-exciting ng ating uh, episode ngayon. Dahil sure ako na bet na bet ninyo ang ating recipe. Nako, napakalapit sa pusong Pinoy ang ating ulam. Siling tingala. Hello, pagkain. Tara, kain na tayo. Must try, ika nga. Pansit alanganin. Mainit pa, oh.
Pangpangan yata si Boss.
No happen. Ito, sira na naman ang diet ko.
Hello, pagkain!
Hello, pagkain! Hello, magda. Hello, pagkain. Hello, pagkain.
Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Okay, okiks na ba ang lahat? Nako, ang ating mga ka-okiks dito sa farm, si Ana, Fredeline, Marjorie, Rochelle. Excited nang matikman ang napakasarap na lulutuin nating recipe of the day. At syempre, nako, alam nyo ba, mga O J T sila na galing sa Tarlac, mga kakabsat. At ang recipe of the day natin, walang iba kundi paborito ng mga kakabsat, ang pinakbet. At sa Ilocano, pakbet.
Pakbet.
Ready na kayo? Let's go! Recipe of the day! Itong pinakbet, nako, isang staple na ulam sa pamilyang Pilipino, mga kapatid. Dahil bukod sa masarap, nako, ay napakasustansya dahil hitik na hitik sa iba't ibang klaseng gulay.
Speaking of gulay, karamihan sa ingredients nating gulay ay nasa kantang Bahay Kubo. At lulutuin natin dito sa palayok. Alam nyo ba bakit iba ang lasa pag niluluto sa palayok? Sabi nila, yung clay ay nagkakaroon ng uh, parang chemical na reaction doon sa pagkain na nadadagdagan yung lasa ng mga uh, karne, gulay, et cetera. Kaya iba pagkapalayok ang ginagamit. Oh, Pinoy na Pinoy, di ba? O sige, tara na, umpisa na natin. So ito ang ating recipe ng pakbet. Ang mga ingredients: one fourth karneng baboy na kasim, isang piece sitaw, kalabasa, okra, talong, ampalaya, kamatis, sibuyas, bawang, tatlong uh, cups ng tubig, mantika, paminta. At sa ingredients ng bagoong, eh, yung iba, alamang. Bagoong alamang ang ginagamit para sa pakbet. Pero sabi nila, yung mga taga Ilocos ang ginagamit ay bagoong isda. Diba? So, nasa sa inyo yun, bagoong alamang, o kaya kung talagang gusto nyo uh, original na Ilocano, pakbet, uh, bagoong isda. Pipiliin na lang ninyo. So kanina, nabanggit natin yung kantang Bahay Kubo. Bahay Kubo. O sige nga, mga ka-okiks natin dito sa farm, kantahin nga natin yung Bahay Kubo. Ready, and Bahay Kubo, kahit munti. Ba, iba-iba yung ano namin. <laughs> Doon ay sa... Ayan. Okay. Alin sa mga gulay ng pakbet ang wala sa Bahay Kubo na kanta? May hula kayo?
Palaya po.
Ampalaya, wala. Oo nga, ano? Ano pa? Okra. Wala ring okra. Pero yung iba, sitaw, bataw, kalabasa, ay hindi.
Patani.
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 <laughs> Okay. Ah, ito pa pala. Upot, kangkong. Ay, hindi, hindi. Mali na naman. Ano ba yan? Oo, upot, kalabas. Ayan. At saka meron pa galunggong. Ay, labanos, mustasa. Okay. So, habang hinihiwa natin ang gulay uh, para sa pakbet, alam niyo bang iba-ibang klaseng uh, version ng uh, pinakbet ang niluluto sa iba't ibang parte ng Pilipinas, ika nga. Pero ang bet na ating lulutuin ngayon ay yung classic na pinakbet. Tsaka alam niyo ba, Sa pagtatanim ng gulay dito sa Pilipinas, merong pakbet variety na gulay at merong chapsuy variety na gulay. Bakit pakbet variety? Yung mga lowland na mga gulay, ibig sabihin hindi Baguio. Yan, yung mga mas mababa ang klima o mas hindi malamig ang klima, ang tumutubo na maganda dyan, yung pakbet variety. Yan yung kamatis, yan yung uh, ampalaya, okra, sitaw, kalabasa. Pero merong chapsuy variety. Yun naman sa highlands sa Pilipinas, yung mga matataas uh, na lugar tulad ng Baguio, Benguet. Bakit chapsuy? Eh siyempre, nandyan ang cauliflower, nandyan ang repolyo, nandyan ang sitsaro, nandyan ang uh, broccoli, o di ba? Kaya nga, chapsuy variety sa highland at pakbet variety sa lowland. O, di ba? You learn something new every day, ika nga. May tip lang tayong dagdag para sa pagluto ng pinakbet, lalo na kung paano mabawasan yung pagiging uh, bitter, no? O pait nung uh, ampalaya. Dapat dito, hihiwain muna siyempre, at pagkahiwa ay uh, uh, hihilamusin ng, uh, uh, ng asin, di ba? Para mabawasan yung kanyang pagkapait. After, siyempre, ay lalagyan natin sa malamig na tubig at ice for twenty minutes na may asin itong ampalaya. Lalong mababawasan yung pagkapait niya. So habang hinihiwa ng maliliit yung ating ampalaya, so dito natin ngayon ilalagay, kukuha tayo ng asin. Ayan, para mabawasan ang pagkapait. Diba? Exciting itong ampalaya, special treatment. Ha? Eh, meron pa siyang uh, salt rub. Diba? Pagkatapos, ililipat dito sa tubig na may yelo at iiwan dyan ng twenty minutes. Tapos ililipat ngayon dito sa malamig na yelo. Tubig na may yelo na may asin. At iiwanan natin for twenty minutes. That joke muna tayo. Usapang ampalaya naman dito eh. May tanong ako sa inyo. Anong tawag sa mga ayaw mag-move on at uh, talagang hanggang uh, tuloy-tuloy ang pagiging bitter?
Ano po? Ano po?
Bitter Ocampo. That joke warning! Okay.
Sa mga gulay sa kantang Bahay Kubo, anong madalas niyong kainin? Pwede niyong ikantahin.
Bahay kubo ay puti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sitaw, ah, sitaw pampahaba ng buhay.
Sa mga gulay sa pinakbet, ano pong mas bet niyo?
Kalabasa. Kasi siya ay pampalinaw ng mata.
Ah, ang bet ko ay ampalaya.
Bakit po?
Kasi bitter.
<laughs> Yang ah, gamot sa, ano yan? Diabetes.
Hinihiwa natin ang sitaw. O, pwede na tayong mag-umpisa sa paggisa. No? Uh, papainitin muna natin yung mantika. Ha? Oh, mainit na. Bawang. Sibuyas. Hayaan muna natin maluto itong bawang at sibuyas. Pwede na isalin ang karne. Pampalasa rin yung karne. Ayan. Yung karne optional. Okay? Pwedeng lagyan ng karne, pwedeng hindi. Yung iba naman nilalagay hipon. Pero may alamang na eh. Okay, may bagoong. Tapos, lagyan ng konting tubig. Papakuluin natin. Ha? Hayaan natin kumulo yung tubig. Ayan. O, takpan muna natin. At habang ano, kukumustahin natin ang ating O J T, sino sa inyo ang laging nagluluto ng pinakbit? Ikaw? Oh. So, ang ginagamit nyo yung alamang, no? Ah, hindi alamang kung hindi bagoong isda. Oh, ito, ito, kita mo, itong bagoong isda na ito galing sa Lingayen, Pangasinan. O, talagang Ilocano ito, di ba? J B. Uy, baka naman. Okay. Hintayin na. Ayan, kumukulo na. Pag kumulo na, lalagay na natin yung kamatis. Pampaasim ang kamatis. Sibuyas, kamatis. Ayan. So tayo ngayon, gagawin nating alamang. Pakukuluin muna natin. Sabi nila dito sa Maynila, kung ako'y tatanungin, saan ang pinakamasarap na pinakbet? Eh, syempre, sa mesa. Oh, di ba? Oh. Alam niyo ba yung mesa? Oo, yun. Masarap ang pakbet doon. Pero, syempre, iba-ibang ano ng luto ng pakbet. Mayroong uh, iba-ibang restaurant, basta ano, pakbet ang niluluto. So, habang tayo eh, naghihintay ng ating resulta ng pagkukulo ng pakbet, siyempre, tatanong natin ang ating mga O J T. Kumusta naman ang O J T experience ninyo?
Nag-e-enjoy po.
Opo.
Nag-e-enjoy po.
Talaga, ha?
Opo.
Oo. Ano ang pinaka-enjoy, nakaka-enjoy dito sa pagiging O J T?
Pag-harvest po ng vermicompost.
Ah, paborito. Ikaw?
Pag-harvest po ng lettuce, sir.
Lettuce.
Yung favorite ko po sir yung everyday po makikita ko yung grow ng halaman po hanggang po ma-harvest po yung halaman.
Lumalaki, no? Parang para kang uh, may inaalagaan kang baby na lumalaki, no ba?
Opo. But Opo.
O, ikaw naman.
Yung favorite ko po, sir, is lagi ko po nakikita yung mga ah, tanim po namin. Bawat area po namin.
Yun din. Yun din. Talagang ibang klase talaga.
Opo.
Alam nyo, pagka ikaw ay nagpa-farming, ibang uh, fulfillment, di ba?
Opo. Opo yan.
Iba yung uh, fulfillment pag nakikita mong maganda yung uh, tubo. Lalo na pagka-organic.
Yes po.
Nako, ang organic.
Tama.
Hindi lang masustansya, masarap, di ba? Uh, at maganda ang tubo, di ba? At protektado yung buong tanim na inaalagaan. Kaya, yun, napakasarap. Ngayon, lalagyan natin yung bagoong. Mga dalawang kutsara. Ayan, hinahalo na ang bagoong.
Ang sarap!
Ang bango.
Mm.
Mm.
Nakagutom.
Ah, oo nga.
Busog na kami sa amoy, sir.
Busog na sa amoy. Tapos, mix, mix, mekos, mekos.
Yes.
Ayan, mekos, mekos.
Ikot na.
Mekos.
Mekos, mekos. Ngayon, i-drain na natin yung ampalaya. At uunahin natin habang kumukulo yung talong. So ito na, after the talong, itong uh, ampalaya. Uh, nahugasan na ulit para matang mabawasan pa yung pait. Yan. Okay. So pagkapasok, pagka nilagay na yung ampalaya, huwag masyadong uh, haluin, di ba? Dahil lalabas yung pait. Pwede na ilagay yung iba pang gulay, yung sitaw, kalabasa, at okra. Huwag masyadong haluin. Huwag imekos-mekos pag nandyan na yung ampalaya at takpan. Lagyan ng konting para lang lumabas yung usok. Yan. Abangan. Okay. So luto na yung ating uh, pakbet at ililipat na natin dito. Yan. Ako. Hmm.
Bango, bango.
Ang bango-bango. Mm. Lalo na panahon na ng tanghalian. Oh, eto na ang ating susunod na recipe. Naku, simple lang. Pero the bomb, ika nga. Yung tinatawag na paboritong katandem ng sabaw o kaya ng gulay. Lalo na ang pakbet. Walang iba kundi ang dumadagundong na galunggong. Yan. Hop! Sino dito paborit? Sino sa inyo paboritong uh, galunggong?
Ako po.
Opo.
Ba? Kayong dalawa ha? Okay, sige. Pero dito, simple lang. Lalagyan natin ng Asin. Habang nilalagyan nila ng asin, paiinitin na natin ang mantika. At para sa ating uh, recipe, simple lang, nilagyan lang ng asin. Pero hitik na hitik, ika nga, sa lasa, deep fried na galunggong. Ayan, ako, rinig na rinig. Alam mo, talagang itong galunggong, asin lang ang katapat nito. At prito. Talagang uh, okay na. Alam niyo ba si anong paborito ni Sharon, katandem ng galunggong?
Ano po?
Ah, bagoong at kamatis.
Ay, opo.
Ha?
Sarap yun.
Di ba?
Opo.
Oo. Ano? Naimas.
Naimas.
Naimas. Pero ako, nung bata ako, ang nilalagay ko sa galunggong na prito, ano, tomato ketchup.
Ah.
Subukan ninyo. Ibang klase pagka nilagyan mo ng tomato ketchup. Pwede rin banana ketchup. Pero ang sarap, prito tsaka ketchup, pritong galunggong. Yun ang aming uh, kinalakihan, ika nga. Alam niyo ba na ang uh, isda, ang galunggong na prito, saan siya nag-ano? Nag-online?
Saan nga po ba?
Pwede sa Fishbook.
Ah.
Ano ba yan? Meron pa isa.
Ano po?
Diba? Tanong, ano ang sasabihin nyo pagkatapos yung matikman ang napakasarap na pritong galunggong? Ano ang sasabihin nyo?
Ano, ano sir?
Is the best. Oh, di ba? That joke warning!
Ang mga gulay sa pinakbet, anong mas bet mo?
Ah, kalabasa po.
Bakit po?
Ah, sa, uh, kasabi nga po ay mampalinaw ng mata. Pag nagbibilang daw po ng pera, mas malinaw ang mata.
Masarap, mainam sa balat, pampalinaw ng mata, batang maganda.
<laughs> Pwede, pwede.
Yung kalabasa po. Dahil po ay bukod sa masarap po ay nakakapagpalinaw din po ng mata at saka masustansya din po.
Okay, nako, ito na mga ka-okiks at mga kapatid. Nako, Gina-Gina tayo sa ating uh, bet na bet na tandem na ulam. Walang iba kung hindi ang uh, tandem na DonBelle, este, tandem ng pritong galunggong at pakbet. Oh, mangan tayo. Okay.
Siyempre, hindi makukumpleto ang ating uh, kainan kung kulang, kung walang kanin. Kaya, sige. Ayan, tikman natin. Ibang klase talaga pag may kanin. Mahirap talaga <laughs> iwasan ng kanin. Mm. Uy. Mm, ano?
Nagimas, sir.
Naimas.
Imas.
Tamang-tama yung luto niya. Malambot na hindi overcook. Ah, siyempre. Mm. Sa Kapampangan, sabi namin, manyaman niya.
Sarap.
Naimas.
Naimas.
Sa Bicolano, masiram. Mm. Mm. Masarap nga. Oh, anong masasabi niyo dun sa sa pakbet na merong karne?
Sir, mas masarap po pala kapag may karne ang pakbet, sir.
Mas malasa.
Opo.
Pag may budget. Pag walang budget, masarap pa rin kahit gulay lang.
Opo. Opo.
Mm. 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 Pakbet.
Pakbet. Ilocano.
Nag-imas.
Nag-imas ti pakbet.
Mm-hmm. Sa budget ng uh, pakbet, di ba? Kung walang karne, kahit two hundred pesos, uh, sulit na yung gulay tsaka yung alamang. Pag dinagdagan mo ng uh, karneng baboy, uh, estimate dyan mga three hundred pesos. So, sulit pa rin. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat, healthy ang gulay, di ba? At syempre, merong mainit na mainit na kanin. O M G! Salamat sa inyong pagtambay sa atin dito sa one P H at Cignal Channel. Sana nabusog kayo sa ating good vibes at masarap na kwentuhan mula dito sa aming farm hanggang sa inyong hapagkainan. Oh, abangers kayo ha! Kita kicks! Sama-sama tayo sa susunod na nakakatakam na episode ng Hello Pagkain! Ito ang puno ng kamyas. Nung bata kami, meron kaming puno ng kamyas sa likod ng bahay namin sa Quezon City. Yan. At sinasama natin sa sinigang. Tinitingnan ko pa lang, may naglalaway na ako. Subukan nga natin.
<coughs> Grabe asim. Ito yung may asim ka pa. Grabe. <laughs> Ang isa pa palang tip, ang sausawan, asukal at patis. O, di ba? So merong maalat, merong matamis, at merong ubod ng asim. O, di ba? Yun ang magandang kombinasyon. Patis, asukal, at sobrang asim na kamyas. Maiiyak sa, ka, sa asim, sa kaasiman. Talagang antindi. Huh! Huh! Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay mekos-mekos. Oh, okay ba ba to? Di na. Mukhang pipino na eh.
Ano, sir?
Ano, sir?
Eh di... Ay, mali. <laughs> Kita kicks!